Natin naman ang pagbabalita mula sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Isinagawa noong araw ng Sabado at Linggo ang programang BagongPilipinasSerbisyo Fair na kung saan ay nasa mahigit tatlumpu libong Mindoreño ang nakapagparehistro sa unang araw para mapakinabangan ang mga serbisyo ng mga pambansa at lokal na pamahalaan. Nasa apatnapu't apat na ahensya ng pamahalaan ang nagkaloob ng serbisyo sa mamamayan upang maramdaman na kasama nila ang pamahalaan, lalo na sa mga kailangan nilang dokumento, ayuda, mga tulong pangkabuhayan at marami pang iba. Samantala, naitala ng Bagong Pilipinas sa pagtatapos ng aktib- aktibidad na umabot sa humigit kumulang limampung libong katao ang nakapaglingkuran at lubos ang pasasalamat nila dahil bukod sa mga serbisyong natanggap ay nag-uwi pa ang karamihan ng mga food boxes mula sa D S W D. Ako si Dennis Nebrejo ng one oh four point one C M N Spirit F M, Calapan City, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.